Guys, ito red red flower guys. Hindi ko alam kung ano pangalan. Thank you Lord Jesus sa grasya araw-araw. Ito guys, oh, may na-discoveran lang akong ko ano park ba. Maganda to siya guys pag ano pag namulaklak na tong sakura guys. Ito. Yan, dito ako dadaan lagi pag mamulaklak na yan guys. Oh. Ito ang cherry blossom guys. Yan. Namulaklak na siya guys. Oh, paunti-unti. Yan, yan, yan. Yan. Malapit na to siya guys. Kasi ano, mainit na eh. Mainit na ngayon. Mag, malapit na to siya mag, ano, lalabas yung mga cherry blossom. Yan ah. Palabas na siya yung red oh. Ano po guys. Abangan natin yung mga bulaklak na to guys. Next week. Abangan natin to yung mga cherry blossom. Hindi pa namulaklak oh. Tingnan nyo. Next week guys. See you guys next week. Ang ganda nito nila guys. Pag namulaklak to. Yan lang po guys. Thank you for watching. Bye. Ito siya guys. Namulaklak talaga. Hmm. Ang ganda oh. Hindi ako nagsasawa tumingin dito guys. Ganda eh. Hindi ako nagsasawa. Sorry, I love my flowers. I love this flower.